Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Nagkakasolian at nagkakabayaran na umano ng mga shares ang celebrity couple na sina Kathryn at Daniel. Isa raw ito sa mga senyales na imposible na talagang magkabalikan ang dating magjowa kahit pa gusto pa rin daw ni Daniel na mabigyan sila ng second chance. Ang mga latest na chika ay ibinabalik na raw ni Daniel ang mga bagay na dapat mapunta kay Kathryn, kabilang narito ang mga shares ng actress sa mga negosyong pinagsosyohan nila. Sa talakayan nina Cristy Fermin sa latest episode ng SNN nitong nagdaang Biyernes, sumentro ang kanilang usapan sa pagbebenta ni Daniel ng bahay at sasakyan. Naniniwala ang veteran showbiz at radio TV host na mukhang hindi na nga magkakabalikan pa sina DJ at Kat. Ngayon, nagbebenta si Daniel ng mga property. Ibibigay kay Kathryn kung totoong share sila at mayroong pagkakautang. Ibabalik niya yon, yun ang mga ipinuhunan nila ni Kathryn, ang pahayag ni Cristy. So wala na talagang pag-asa na magkabalikan nga ang mga ito. Para naman sa co-host niyang si Romel Chika, malala na talaga to kasi ang dami ng babaeng lumalabas ang pangalan, hindi pa tapos. Naku, nagsalita na nga yung Vietnamese, ang komento ni Cristy. Ang tinutukoy niyang Vietnamese ay si Min Po na nagpost ng mahabang litanya sa Instagram para pabulaanan ng chika na may relasyon sila ni Daniel at siya ang may kasalanan kaya naghiwalay ang KathNiel. Matapos kumalat ang balita na naibenta na ang luxury car ni Daniel sa halagang 6.5 million, ay sinundan naman ito ng chika na for sale na rin ang bahay ng aktor na may presyong 50 million. Matatagpuan ang naturang house and lot sa Quezon City at nakatala ang pagbebenta nito sa real estate account ng Best Deal Property PH noon pang December 5 ng 2023. Nakasaad sa post na 2-story ang bahay na may lot area na 500 square meter. Mayroon itong anim na kwarto at anim na banyo. Thanks guys for watching and God bless everyone.